Naaalala ko pa, ang lalaking teenager na walang budget ay baby cologne lang ang gamit. Pero pag ang age niya ay nasa twenties na, meron na yang work at sigurado na ang amoy niya ay amoy Benz body. At pag nasa thirty na ang age niya pataas, sigurado na promote niyan, kaya amoy Armani Exchange na si Kuya. Nung dumating na sa age na forty, nagkaroon ng problema na marami nang nararamdamang sakit, kaya sigurado ang amoy ni Kuya ay amoy Efficascent Oil. At nang dumating sa edad na fifty, nako po, nagpunta na sa albularyo. Alam niyo ba kung anong naging amoy ni Kuya? Amoy insenso kamangyan. Nang umabot sa sixty, ayun, double scented na si Kuya. Amoy medyas na bagong hubad at amoy kandila. Pumanaw na siguro si Kuya. Tain na, unfair.